Yan na nga sinasabi sa hula ni Baldwin. Kapag napabayaan nga naman yung tumabang oil seal o kaya o-ring, yan. Kailangan pang sinsilin. Yan. O ano. Ano. Kaya kayo mga pars, mga kapadi, huwag nyo hayaang tumaba ang oil seal. Pahirapan sa pagtanggal. May posible pang may masira pang iba. Kaya follow lang and share para subaybayan pa mga videos na aking i-upload. Konting kaalaman lang.
Tigas mo.
Ayan, na para na rin tong ulo, ang tigas. Pero siyempre hindi susuko. Nasa lahi ng Pinoy, huwag susuko. Tuloy lang. Tuloy lang sa pagbangi, mga kapadi. Thank you for watching, mga kapadi. Ayan nga, ayan, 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 pinipilit pa nga. Sana naman ay huwag masira. Dahan-dahan lang daw. Okay. That's all for today, mga kapadi. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and follow. Share.
Sumikip na to. Ayun ang tinamaan niya, kuya.